Naglabas ng saloobin si dating Defense Secretary Norberto Gonzales kaugnay ng nalalapit na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Aniya, wala namang natutupad sa mga pangako nito at kahit ang mga hindi totoo, inilalagay umano sa SONA para may masabi lang. Si Almar Forsuelo magbabalita.
Sa gitna ng mga isyong kinakaharap ng bansa, kabilang ang mataas na presyo ng bilihin, isyu ng korupsyon, krimen, pagbaba ng bilang ng mga turista at ang patuloy na politika sa pagitan ng mga lider, naniniwala si dating Defense Chief Norberto Gonzales na dapat balikan ng taong bayan kung may nangyari na nga ba sa mga ipinangako ng Pangulo. Sa kanyang pananaw kasi, tila nawala na ng gana ang marami sa mga Pilipino na makakita pa ng pag-asa na maging mabuti ang pagpapatakbo ng bansa. Ayon pa kay Gonzales, tila hindi na totoo ang mga sinasabi ng Pangulo sa tuwing SONA.
May mga ilalabas siya na kahit hindi totoo, ipakikita na totoo. Kasi meron SONA. Ay pagkatapos ng SONA, ano nangyari? Natandaan ba natin kung ano nangyari noong nakaraang SONA? Ano yung mga pinagsasabi nung nakaraang SONA? May natupad ba? Dapat yun lang ang yun na lang itatanong natin eh. Teka muna, bago ka magsabi ng panibagong SONA, i-review natin yung SONA last year. Ano ba natupad doon? Ano ba nagkatotoo doon? At ano ba ang totoo doon? Ay wala pa nga isang linggo na papatunayan yung mga sinabi sa SONA, mali. Tapos ngayon, may another year na naman tayo ng SONA.
Isang inihalimbawa rito ni Gonzales, ang pinagmamayabang ng umano'y flood control project na pinondohan ng milyon-milyon pero lalo lang lumala ang baha sa Metro Manila. Matatandaan na isa si Gonzales sa mga naging katunggali ng Pangulo noong nakaraang presidential elections at naging senatorial candidate din noong nakaraang midterm elections. Binigyan diin ng dating defense chief na sa ipinapakita anya ng administrasyon na puro politika at pangbabatiko sa mga Duterte, malabo nang makabangon ang Pilipinas. Maliban na lang anya kung magsisikap ang mga lokal na pamahalaan na tumindig sa sarili nilang mga paa upang mapabuti ang kalagayan ng kanilang mga nasasakupan.
Mahihirapan na makakakita ng liwanag unless uh, tayo na mismo, mga siguro mag-organisa uh, ang mga bayan-bayan. Asikasuhin natin yung ating pagkain, asikasuhin natin ang hanap, pagka, paglalagay ng hanap buhay, mga ganung bagay. Tingnan natin, baka naman sa level ng local government, may makita tayong mga maayos na namumuno. Uh, yan, may pag-asa dyan. No? Kasi sa nasyonal, mahirap. Nakikita mo naman na halos lahat ng oras nauubos sa away.
Nang tanungin kung interesado pa ba ito sa SONA, ito ang kanya naging tugon.
Kaya kung tatanungin mo ako, hindi, na, hindi naman ako interesado <laughs> sa SONA. Wala namang mangyayari sa buhay natin dyan.
Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.